Good morning guys, good morning. Uh, sinisip ko ng uh, person. Ako ay nandito sa Cabuyao Market. Nagtitinda ako ng aking gawa na Royal Bibingka tsaka yung empanadita. Ayan siya. Ayan. Dito rin yung aking bibingka. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, kita nyo na guys. Ayan. Dito ako ngayon sa palengke. Sa likod, sa likod ng palengke. So, ayan, ikutin ko yan. Ayan, dito nyo ako hanapin, dito nyo ako hanapin. At kung gusto nyo bumili, dito kayo sa likod. Shout out natin yung mga nasa Chicken Joy. Ayan, ginagawa guys, kaya linalagyan ng harang. Shout out kay Bibi oh. Ayan, kaway. Ayun. Ayan guys, dito tayo magtatapos na naman ngayong umagang ito. Good morning, good morning. Bye bye you.